Ayan, magandang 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 gabi sa inyong lahat. Ah, kami guys ay ilang araw na hindi makakapag-upload ng aming mga video dahil kami ay dadayo na naman ng pagtitinda sa uh, barangay Nasalaan. Medyo malayo yung guys at doon ay wala kaming signal. Kaya kami ay hindi makakapag-upload ng aming mga video. Mas malayo pa guys yun doon sa una namin dinayuhan na uh, ano bang barangay yun? Barangay Pugon ba yun? Lubog? Uh, mas malayo pa yung dadayuhan namin ngayon guys ng pagtitinda ng aming mga paninda. Kaya hindi kami makakapag-upload ng aming mga video. Uh, bukod pa sa ron, wala kasi doon signal guys. Medyo bundok yun. Kaya um, sa ilang araw namin doon guys, siguro alis kami mamaya ng madaling araw. Uh, baka kami ay makabalik na ng twenty-six. Mga twenty-six siguro kami may babalik guys. Dahil ang ang kapiyastahan doon ay twenty-four, twenty-five, twenty-four, twenty-five ang araw ng kapiyastahan doon. Kaya sigurado ang balik na namin guys ay twenty-six na. Uh, kaya kami ay ilang araw na hindi makakapag-upload ng aming mga video. At sana, sana lang, kahit hindi kami nakakapag-upload ng aming mga video, ay sana ay panoorin nyo pa rin yung aming mga uh, in-upload na mga video. Um, ano ba? Uh, wala na akong maisip guys na, <laughs> na sabihin. Uh, yun lang, at kami ay magpapaalam na dahil kami ay nagre-ready na kami ng aming mga uh, panindang dadalahin. Ayan, maghahakot pa kami guys ng aming mga daladalahan sa bangka para bukas, ah, bukas ba? Ah, mamayang alas tres ng madaling araw ay yung katawan na lang namin ang aming aakayin papunta doon sa dagat na sasakyan namin. Na sasakyan namin bangka papuntang Nasalaan. Eh, medyo malayo-layo din yun guys, siguro. Uh, dahil doon nga sa lubog, tatlong oras yata namin mahigit takbuhin ng bangka. Baka ngayon mga apat na oras yun. Hindi ko rin sigurado guys. Basta ang alam ko malayo yun. Uh, sa pagbabalik na lang namin ulit, tayo magpapangipangita. At mm, magandang, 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 magandang gabi na lang sa inyong lahat. Bye-bye.